Hati na lang tayo. Kasi hati tayo sa buhay na to. Char.
Kaampihan mo sa buhay.
Well guys, we're here at General Trias People's Park. Say hi to my vlog, kuya.
Hindi naman yan nagbablog, kuya.
Kuya, hi ka sa vlog ko, kuya.
M M lang yan.
<laughs>
Oh, ayan o.
Shout out kay kuya, napakasarap ng ice cream niya kahit di ko pa natitikman. <laughs>
Tingnan mo palang masarap na. Anong kulay ng apa mo? Oh, nalaglag mo ng puluti. Anong kulay ng apa mo? Green, yellow, orange?
Pink.
Green daw po. Tapos sa, sa akin ito.
<laughs> None of the above.
Choc.
Ice cream.
Ano na lang sa kanya, kuya, cheese tsaka chocolate.
Saan tayo, Koy? Where are we?
Sa? Saan entrance niya kuya? Dito, no? Tsaka, ah, gusto mo nito?
Eh, papasko na daw sa kanya yan niya.
Thank you, kuya.
Sabay mamasko ka kay Kuya Nicole para libre na lang. <laughs> Ang kulit mo.
Tuka mo, ang kulit mo kung ano sinasabi mo.
Bata lang, cute din ako, no? Si Ate Guard, walang pakialam, nakapasok kami na libre.
Wala namang bayad ko eh.
Ay, wala ba? Tayo'y sumayaw! <laughs> Hala, B. Ako hihigop doon, B.
Oh.
Ayan, oh. Tulo-tulo na kay Nicole, oh.
Ay, kiniko. Sige.
Ada, da, da, da. Higupin ko na.
Walang tissue. Yung gilid lang. Hoy!
Oh! Ito na. Ito, dilaw na yung ano mo eh, damit mo, hindi na puti yan.
Ay, nalaglag pa.
<laughs> Apply ako sa ibang bansa eh, taga-dila ng ice cream. two five isang araw.
Mag-a-abroad nga siya. Ano? Kasi marami din yung anak ko eh.
Pwede pala dito magpamilya, ano, no, outing. Hmm, may ginagawa pa. Ayun, oh. Ah, yung swimming pool, pinatuyo muna. Ay, <laughs> kala ko swimming pool. Wow, ang ganda naman dito.
Eh, solong-solo mo. Maganda pati yung panahon. Hindi mainit.
Hindi mainit, hindi malagim, hindi mainit, hindi malamig, hindi maligamgam. Eh ano, baka katagalan magkakaroon na rin ng bayad dito.
Hindi to magkakaroon ng, paano magkakabayad?
No?
Eh, ano to ng J T? Mga tax na binabayad ng mga tao dito.
Ba't galit?
Oh.
Ay, parang nagpambahay na ako.
Wala si Nicole oh.
Uy, saan ka?
Nicole, mahulog ka ah. Wow, ang galing ni Bebang oh.
Tayo, tatay. Dali. Dali, tatay. Tayo, tatay. Dali.
Mamaya.
Tayo nga, tatay. Ito nga.
Papabideo tayo kay nanay. Video mo kami. Ito po yung pampalit ng ano.
Itlog.
Pampalit ng bilbil. Ay! Pampasexy. Pampasexy ang utak.
Nak, dahan-dahan lang!
Hello, I'm a Spider-Man.
Naambon nga, mamaya na. Patilain muna natin.
Para si ano, Nanay Basyon ah. Exercise is life.
Tama na nga, Beb. Oh, ay, puta, talaga na. Nico! Ah! Ang kulit mo naman kasi, saysikuin kita eh. Huwag mo. Uy.
Eh, sombrero mo!
Ano ba tayo? Tagal. Wala pala ba din ka? Makulit ka eh. Oh! Nico, ano ba to? Naambon nga kasi!
Ngayon ko nga lang sumama kay Nico sa playground eh.
Ay, naambon nga eh. Kung hindi naambon eh. Alam mo, sinisipon niyo, ubo na nga.
Pakali ah. Sige na, akit na. Bibidyoan kita. Sige na, dire-diretso lang. Ginusto mo yan eh. Sige na, kaya mo yan. Hindi ka mahuhulog dyan. Tingnan mo ako. Sige na. Naulan anak. Sige na, kaya mo yan. Hey, si Nicole naglalakad na sa park.
Balik kaya tayo.
Doon na, ayun na, malapit na tayo kay nanay. Bababa na tayo dun.
It, sana ito na lang, tatay.
Sige na.
Ito ko lang, ito na lang, tatay, oh, para kikita natin si Nanay dito.
Nagpunta dito sila ma'am dyan eh.
Nga, gusto ko din ito eh.
Gusto mo rin dito. Anak, dandahan dyan, madulas dyan ah. Kapit tayo tatay. Saan tayo bababa? Ayun.
Yan siya. Nanay ba?
Uy, dandahan, tingin ka sa dinadaanan mo. Matalisod ka.
Wow. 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 Hello guys.
Hello guys, nasa ka koy?
Andito si Eagle Darling. So, oh, di mo nadala No, no. Wow, love. Ayan, ayan daddy niya. Hahawag siya sa kanya. Oh no, it's first lava there. First lava, mommy. Takbo tayo, may ulan. Hello.
Oops. Madulas, madulas, Nicole.
Okay.
Wait lang. Ang galing mo, Koy. Isa kang alamat. Bye ka na.
Bye. Bye, bye, bye. Bye, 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 bye.